Latest news, isang Pinay ang tinutukan ng patalim ang kanyang asawang Hapon. Matagal na daw may alitan ang mag-asawa. Ito ay madalas na hindi umuuwi ng bahay. Mahilig daw itong magsugal. Ang Pilipina ay mayroong anak at hindi pa gaano nakakapagsalita ng Hapon. Matagal na daw nagtitiis ang Pilipina sa ugali ng asawang Hapon. Ngunit ayon sa interview, mabait naman ang asawang Hapon. Nagtatrabaho araw-araw. Kaya lang talaga ito ay mahilig magsugal. Madalas ang pag-aalitan ng mag-asawa na umabot na nga sa hindi magandang pangyayari. Nai-report ang balitang ito sa mga pulis dahil mismo ang Hapon ang nagreklamo sa nangyari. Pagkatapos ng alitan ay umalis ang Hapon sa bahay. Wala namang sugatan na nangyari. Ayon nga sa Hapon, dahil sa takot niya sa asawang Pilipina, dahil ito daw ay first time na ginawa ng kanyang asawa ang tutukan siya ng patalim. Maaaring nadala ito sa sobrang galit. Kaya naman natakot ang asawa at umalis ng bahay. At dahil nga sa takot nito na baka may mangyari sa kanya, ay inireport niya ito sa mga pulis. Inimbestigahan naman agad ang Pilipina at agad naman itong inamin ang kanyang ginawa.